Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, back to school na po ang maraming mga estudyante natin. Meron pong isang sikat na teacher na nagtatanong sa kanyang mga estudyante sa unang araw ng eskwela. Anya, ano ang pinaka-kinatatakutan nyo? What is your greatest fear? At syempre, iba-iba ang sagot dahil iba-iba naman ang kinatatakutan natin, di po ba? Yung tinatawag na phobia. May takot sa aso, sa matataas na lugar, sa dilim, at kung saan-saan pa. Pero sabi ng teacher, ang dapat niyong katakutan ay kung di niyo maabot ang ganap niyong kakayahan o kapangyarihan. Ang masayang lang ang buhay ninyo. Ang mamatay kayong hindi natutupad ang talinong bigay ng Diyos. Binigkas niya ang mga salita ng isang makata. It is our light, not our darkness, that frightens us. Our deepest fear is not that we are inadequate, but that we are powerful beyond measure. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, and fabulous? Actually, who are you not to be? You are a child of God. Your playing small does not serve the world. There is nothing enlightened about shrinking so that other people won't feel insecure around you. We were born to make manifest the glory of God within us. And as we let our own light shine, we unconsciously give other people permission to do the same. As we are liberated from our fear, our presence automatically liberates others. Mga kapamilya, kayo po, ano nga ba ang labis niyong kinatatakutan? Amen.